Mantakin mo, 21% na lang naniniwala sa kanya. Saan ka nakakita ng ganun? Hindi kasi alam mo bakit ha? Kasi impeachment, it doesn't mean na you're guilty of a crime. No, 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 no. Yung impeachment is wala nang tiwala ang taong bayan sa'yo. Yun yun eh. Hindi yun crime. Okay? So ano yung mga yun? Eh tulad dito flood control project na hindi niya napinabayaan niya. Kaya nga ho, 21% na lang yan eh. That's really, alam mo yun, an indication na dapat na ma-impeach itong presidente to. Wala nang tiwala <laughs> sa'yo ang taong bayan. Mahiya ka naman. Eh kung sa ibang bansa yun, nag-resign na siguro. Eh ito, wala. Kapal ang mga mukha nitong Marcos na to eh. Oh.
He's done very well. In contrast, Vice President Sara Duterte's numbers have held steady with
Oh. Lubos na mahusay, 43%. Oh, grabe, oh. Palakpakan natin. Lubos na mahusay, 10%. Mahusay, 33%. Oh. Ilan lang ang hindi naniniwala? <laughs> 23%. <laughs> Kitang-kita mo eh. Yung mga tanso lang ang hindi naniniwala sa kanya. Yung mga uto-utot bayarang followers lang ni Marcos ang hindi naniniwala kay VP Sara Duterte.